Hi guys! Ayan. Second ano natin try. <laughs> Habang nagluluto, eh di i-video na natin para <laughs> may pakinabang, no? Okay. Lutuin ko. At the same time, pag-uusapan natin, bakit kaya may bully sa mundo, no? Ay, nako. Hindi, kukwento ko lang. Kasi alam nyo, dito sa Japan, by the way guys, no, nasa Japan po tayo. Dito tayo sa Chigasaki. So, magluluto tayo ng tinola, no? Unahin natin ang luya. Ayan. Hindi pa siya mainit. Okay lang yan. Sabi nga nila, mas magandang maglagay ka ng achuchuchu habang malamig pa yung mantika. Actually, dapat bawang. Kaso nalagay ko na. So, ayan na, no? Ayan, tignan natin yan. Ngayon, ito. Hindi ko alam kung marami kasing ibig sabihin ng bully, no, guys, no? Nakakaawa lang dito sa Japan, alam nyo, matindi ang bully dito. Grabe. Lalo na pag, syempre, tanggap na natin na pag foreigner ka, dayuhan ka sa ibang bayan, kahit sabihin mo na ang iyong tatay eh native, ibig sabihin, Hapon, kunyari, ang tatay. O, tapos ang nanay, Pilipina. Marami rito yung ganyang mga nabubuli. Oo. Ang nakakaano lang, ang nakakaawa lang, kasi, alam niyo, pag mahina-hina yung dibdib ng bata, bibigay eh. Bibigay. Ang tendency niyan, magiging, ang unang mangyayari dyan, mag-self-pity, magkakaroon ng takot, ano yun? Magkakaroon siya ng insecurity. Ano yun? Ako, advice ko lang sa mga magulang, pag nagsisimula na ang mga anak natin na parang nagsiself-pity na siya, kasi hindi naman lahat ng bata nag-o-open sa mga magulang, di ba? Yung iba, sinasarili lang. So, yun lang, payo ko lang sa mga nanay pag mga ganon. Kailangan talaga, lalo na mga lalaki, guys. Pag nakikita niyo na ang anak niyo eh medyo nalulungkot, o kaya masungit, dalawa lang naman yan, nagsusungit, o kaya naman eh nalulungkot. Pag ganyan na guys, ano, mas magandang, opinion ko lang naman, ano, mas magandang huwag kang magtanong. O, instead na magtanong ka, Pakiramdaman mo siya. Oo. Tapos kausapin mo siya ng as is, as in normal na. Kasi doon mo malalaman pag, depende kasi ang bata pag nag-react yan sa mga magulang eh. Ayan. Ayan natin. Gusto ko may kasamang buto. Ayan. Pag ang bata medyo nagsusungit, o kaya naman maswerte ka pag yung anak mo bigla na lang iiyak. So that's the right time na pwede mo na siyang kausapin, maging open. Alam niyo, sinasabi ko yan, kaya ko yan sinasabi or kaya ko rin tinapik, no? Ang dami kasing bata dito, guys, alam niyo, nabully, nag-suicide siya. Oo. Kasi ang mga magulang busy sa trabaho, kulang sa atensyon, yung mga anak nila. Kawawa. Gusto ko lang i-share na tayo mga magulang, walang katapusan, guys. Ang ating ano, kumbaga sa pag-aaral, yung ating degree. Oo, walang graduation ng pagiging magulang, promise. Oo, ito ang degree na ano, ito ang degree or kurso, para kang nag-aaral na walang katapusan. <laughs> Kasi, wala, ganun talaga eh. Nakakaawa lang kasi mababalitaan mo yung bata na nakikita mo. Ito totoo to guys ha, yung bata na nakikita mo na masaya naman siya. Kala mo lang, yun pala eh, depressed na. Ganun yun eh. Pag nag-self-pity yan, tapos hindi mo na agapan, hindi mo agad na alalayan yung mga anak natin, ayan na, mapupunta na yan sa depression. Oo, alam nyo, ang depression kasi hindi yan biro. Although, sabi nila, ang depression eh, yung kagaya kay Joey De Leon, di ba, parang ginawa niya, kulang sa pansin. Alam nyo, kung bubuksan mo yung isip mo, may sense naman yung sinabi ni Joey De Leon. Kaya lang, masakit kasi yun sa mga taong maaapektuhan. Kunyari, halimbawa lang naman ako, may anak akong na-depress. Hindi mo po pwedeng sabihin yun ng parang gano'n na lang kasi wala ka sa sitwasyon, di ba? So, minsan, ang depression kasi, ano ba? Ba't ka ba nadidepress? O, pagdating sa bata, kalaro, di ba? Ganun yun eh. O, pag medyo adult ka na, ano na ba? Pag-ibig. O, di ba? Pag-ibig, kaibigan. Iba-iba kasi ang klase ng ano, ng bullying. Alam niyo, dapat to, mas masarap, ano, sabaw na sinaing. Eh, kaya lang, ano, nauna na ako magsaing, no? So, yun. Minsan, Sa depression, pinagsama ko na yun, no? Depression, yung mahina kasi ang dibdib ng tao. Actually, hindi lang naman bata ang nadidepress, even matanda dahil nga sa pag-ibig. Minsan sa kabuhayan na yan. Diba? So, tapos mabubuli ka pa. Oh. Tapos may magsasabi sa'yo na kulang ka lang sa pansin. So, medyo hindi yata tama. No? Tuloy na natin yan. Parang nakakaano lang, nakakalungkot lang ang buhay sa mundo. Bakit ganon? No? Pwede namang, bakit ba kasi may nambubuli? Okay, pag-usapan natin yung nambubuli. Yung nambubuli kasi actually, ano, either naranasan kasi nila yon, di ba? Na-experience nila yon. So, akala nila, tama yung gagawin nila, gagawin din nila sa iba kasi feeling nila, ginawa sa akin, gagawin ko rin sa iyo. So, ayun na yung revenge na tinatawag, no? Diba? Bakit? Bakit napupunta sa ganun yung bata? Kasi minsan kulang sa pag, alam mo yun, sa pag-alalay ng mga magulang. Kahit na parang ang dating, no, lagi na lang may kasalanan ng magulang. Ganun talaga. Kasi magulang din ako. Oo, tanggapin na natin yan. Lahat ng ikabubuti ng ating anak, lahat ng, alam mo yun, ikakaayos ng kanilang mga buhay, conforme yun sa mga magulang at sa mga nasa paligid nila. Oo, ganun yun talaga. Kahit sabihin mo parang unfair naman, lagi na lang may kasalanan ng magulang. Ganun talaga. Oo. Kasi ang anak habang nabubuhay tayong mga magulang, ano yan? Forever na ano natin yan, tawag ba, responsibilidad siguro sasabihin, ano? Oo, yun talaga, ang trabaho natin mga magulang, especially ang nanay. Oo. Kayo naman mga tatay, huwag niyo sasabihin na naghahanap buhay kami, yun ang obligasyon niyo. Hindi ah, parte kayo doon, kasali kayo doon. Oo, bagamat, wow, bagamat ah. Bagamat, oo nga, yun talaga ang una ninyong ano, una ninyong obligasyon sa pamilya, eh, magdala ng kabuhayan sa lamesa, ika nga, kumbaga, eh, ikaw ang maglalagay ng pagkain sa lamesa, sa iyong mga gastusin. In short, ang trabaho ng tatay talaga, magtrabaho. Oo, ganun talaga yun. At ang magulang naman, syempre, nasa bahay lang. Yung ano lang to ha, yung kumbaga, eh, real talk lang tayo kasi syempre iba na ang buhay ngayon, ano? Hindi pwede ang mga nanay, hindi na rin nagtatrabaho, no? Sa hirap ng, my God, sa hirap ng buhay.
Oo, kaya lang, hindi po pwedeng walang partisipasyon ang tatay. Oo, kasi syempre may ibang magsasabi ang tatay, kasalanan mo yan. Ako, nagtatrabaho ako, dapat inalalayan mo ang anak mo. Eh, hindi totoo yun. Oo, wag ikakatuwiran ng lalaki na kayo ang naghahanap buhay. Kaparte kayo niyan, oo. Kailangan, ano yan, forever kayong, sabi nga nila eh, ang mag-asawa pagdating sa mga anak guys, depende sa sitwasyon ha. Lagi kayong, ano, dalawang ano yan, either magkakampi kayo sa kung ano man ang nangyayari sa buhay ng anak ninyo, ito ba ay, alam mo yun, malungkot, whatever. Pero, pagdating sa problema, lalo niya, yan, we're talking about depression na, ano. Eh, ano yan, dapat join force kayo mag-asawa. Oo, ganun yun. Kita niyo, oh, alam niyo, pag sinabing depression, guys, ha, walang ano yan, walang mayaman, mahirap, walang ganun. Walang sino-sino yan pag mahina ang dibdib mo. Oo, kaya kailangan tayo mga magulang, lagi tayong nakaalalay sa ating mga anak. Wala ka, alam niyo, hindi kasi ako naniniwala na, etong batang to, ilang beses na naman tinuro sa kanya ng mga nanay niya, o kaya naman, ilang beses ko nang sinabi sa'yo, huwag niyo sasabihin yun kasi ganun talaga tayo. Yun ang papel natin sa mundo, no? Oo. Habang buhay tayo nakaalalay, nakaagapay sa ating mga anak. Ngayon, pag nawala na tayo sa mundo, ay wala na tayong magagawa. Diba? Ganun talaga eh. Oo. Aray ko, sandali. Ayan, para lang tayo nag-uusap, no? Yun lang naman, ano ko lang, na-i-share ko lang. Sabi ko, sige nga, habang nagluluto tayo eh, pag-usapan na. Nakakalungkot lang, ano, yung parang, ang tagal mong inalagaan yung anak mo, di ba? Tapos, pag nagkakasakit yung mga anak mo, ikaw yung parang gusto mo, ikaw na lang, saluhin mo na lang yung sakit ng anak mo kasi ayaw mo nahihirapan, di ba? Tapos, all of a sudden, paglaki niya, may mambubuli, na-depress, tapos, alam mo yun, bigla na lang mawawala sa'yo dahil lang sa ganon. So, ako pag nagkaganon yung mga anak natin, alam niyo minsan, oo nga, kasalanan na ng bully kasi yun ang kinahantungan ng buhay niya. But, kung iisipin natin mabuti, kasali tayo dun.
Oo, now. Kunyari sa sitwasyon na gano'n, lahat naman ng tawag nito, pag-alalay, ginawa mo naman, siguro di mo lang pwedeng sabihin na yun ang kapalaran niya, or hanggang doon na lang ang buhay niya, or real talk na parang hindi ka na siguro magigilty, di ba? Hindi ka na magigilty kasi ginawa mo naman ang lahat. Kaya lang, at least may ginawa ka, di ba? Kesa yung nagminambuli sa anak mo, na-depress, nawala siya. Mas masakit kasi yung wala kang ginawa. Hindi naman sa wala kang pakialam kung hindi ka masyadong, alam mo yun, hindi mo siya binigyan ng atensyon. Hindi ko sinasabing perpekto ako, guys, ha? Kaya ako to sinasabi kasi ako din, naging parang nung nabalitaan ko nga, kasi nga, yun nga, yung batang nag-suicide nga, ano, naisip ko, kahit anong, saan mong parte ng mundo tingnan, talagang may partisipasyon talaga ang magulang, kahit anong mangyari. Kay matanda na yung anak mo, kay bata pa, kailangan talaga lagi tayo nakaalalay. Yun ang pinakamasakit, ha. Sa pakiramdam ko, ha, feeling ko, yun yung pinakamasakit siguro na mawawala yung anak mo dahil lang sa, di ba? Sa isa-isa, sa mga tao na wala naman naging, ang tawag nito, wala naman naging ambag sa buhay ng anak mo, sa struggles na ginawa mo para sa anak mo, yung mga sakripisyo mo, kung paano mo siya pinalaki, di ba? Tapos, dahil lang sa kasamaan ng ibang tao, no? Parang ang sakit lang. Parang, ang unfair, no? Di ba? Unfair eh. Sobrang unfair. Kaya bakit, ano, bakit naging brown yung aking tinola? Anyway, bayaan mo na nga yan. <laughs> Alam ko masarap yan. Kasi dapat bigas eh. Sabaw ng bigas. Oo. Itong video ko na to, hindi ko alam kung manunood dito, no? Bahala kayo dyan. Oo, kung meron man eh. Di ba? Give me, ano, your opinion. Di ba? Tama naman ah. Ang hirap, no? Di ba? Matapos mong buntis yun, no? Iluwal sa mundo. Ang hirap kaya manganak, Diyos ko po. Di ba? Tapos, nalagaan mo, binantayan mo. Alam mo yun, yung halos ang tulog kaya ng nanay pag may baby, eh, halos, Diyos ko po, isang oras, 2 oras, di ba? Di ba, sasabihin nila, kasi dapat pag natulog yung anak mo, sabayan mo, tama. Oo, tama yun. Eh, paano kung kagaya ko, meron ako insomnia, di ba? So, hindi pa pwede yun. So, talagang sakripisyo talaga. Tapos, di ba, Yung alam mong okay na anak mo, napalaki mo na siya. Tapos pakiramdam mo, safe siya sa school. Alam mo yun? Yung pala, hindi pala, di ba? O, ngayon ninyo sabihin na wala kang partisipasyon sa ano, sa nangyari sa anak mo, di ba meron? Di ba? Real talk lang ha. Tapos diyan na papasok guys yung ano, yung ano to? Diyan na papasok yung kasi. Oo, sana. Oo, yun, di ba? Yun bali ang gusto kong mangyari dito sa binablog ko ngayon eh. Oo, yung wag na natin paabutin sa ganong pagkakataon, di ba? Kung kaya nating, alam mo yun, magawa ng solusyon. Kasi, ang mga bata kasi, lahat naman yata, mga nabubuli, kukonti lang yata yung masyadong ano, yung open sa mga magulang, sa mga kapatid. Ang mga nakakatakot dyan, yung solong anak, di ba? Tapos makikita yung tatay, yung pagod-pagod na sa trabaho, bungangera pa nanay. Ay, my God! Oo, dapat kahit bungangera ang nanay, may mga time pa rin dapat, may mga moment. May mga moment pa rin kayo na mararamdaman ng anak niyo na, ay, kahit na bungangera tong nanay ko, pag meron akong problema, alam kong, alam mo yun, alam kong may malalapitan ako, dapat ganun. Dapat ganun pala, oo, kasi syempre, hindi pwedeng exempted ako, no? Kasi magulang din ako. Oo, maswerte na lang tayong mga magulang na kagaya ko, may anak na lalaki, na hindi nagisalot sa lipunan. So, yun ang pinagpapasalamat ko. Ba? Eh, paano kung, alam mo yun, napunta siya sa mga maling kaibigan. Kasi nakakalungkot. Ba? So, tikman muna natin, no? Anong nangyari sa niluluto ko, no? <laughs> Ayan, natin asin. Ayan, tansyameter. Parang feeling ko lang, ano, meron tayong pare-parehong may matututunan. Tsaka yun na nga, minsan, pag may mga actions yung mga anak natin sa pakiramdam natin, eh, parang kakaiba na, negative siya, kunyari, ayaw nang kumain, di ba? Yung tipong ayaw na lumabas ng kwarto, ayaw makapagkaibigan. Malamang guys, may problema yan. Dalawa lang naman yan eh. May problema or may nararamdaman sa katawan, may sakit, di ba?
Pag ganyan na, isip na, kailangan paganahin na yung instinct ng pagiging magulang. Instead na, ano na naman nangyayari sa'yo? Yung mga ganun ba? Mga ganun nanay, di ba? Ano na naman problema mo? Kanina lang, ang saya-saya mo. Ngayon, o, diba? Ganon. O, ang tendency niyan, lalayo yung loob ng anak mo sa'yo, di ba? Ayan, lagyan natin ng, ayan. Wala kasi ano dito sa Japan, guys, papaya or minsan lang may sayote. Pero ito, togan to, guys. Togan tawag dito. So, ano to? Sa atin, palagay ko, ano to eh, parang kundol. Alam niyo yung kundol, yung ginagawang candy. Kung sa sana napunta yung sinabi natin. Ayan. Isa lang ang ibig ko sabihin. Kayo mga bully. Diyos ko Lord, bago na nga kayo, ha? Oo, tigilan nyo na yan. Alam nyo, napakadaling maging mabuting tao. Oo. Ang hirap kaya maging masama. Promise. Oo, kasi hindi naman lahat ng masama, guys. Chok, masama na agad gagawin. Hindi. Yung ibang mga nagsa-second thought pa yan. Parang may naiilang, yung mga ganun ba. Pero yung pagiging mabuti, napakadali lang gawin. Ano bang dapat mong gawin sa kapwa mo? Makipagkapwa tao ka lang, ganun lang. Oo, di ba? Huwag mong pakialaman kung ano yung mga trip nila. Oo, walang basagan ng trip. Ano? Real talk. Ayun na nga. Dahil wala na kaming dahon ng sili, dahil yung aking tanim, tigok na. <laughs> Spinach na lalagay natin. Spinach. Yun lang, naikwento ko lang. Nakakaawa. Yung batang, alam mo yun, tinapos niya yung buhay niya dahil lang din sa mga tao na wala naman naging ambag sa buhay niya. And yet, ayun, mas pinili niyang tapusin na lang yung buhay niya dahil nga hindi niya kaya eh. Hindi niya kaya ipagtanggol yung sarili niya, di ba? Tapos, no, ang masakit no, lilibing mo yung anak mo, di ba? I-cremate mo siya. Tapos yung mga taong gumawa nun, wala lang. Di ba? Hindi mo naman siya pwedeng i-demanda kasi hindi naman niya sinaktan. Verbal abuse eh. Yung salitang, pangit mo, bakit ka na nandito sa bayan namin, umuwi na kayo sa Pilipinas, yung mga ganun salita ba? O, so yung bata, dinibdib. Ayun. Ay, nako. Ako yun, ewan ko. Madaling magsalita, no? Pero, halimbawa lang ha, sa akin nangyari yun. Bahala na si Batman.
Araw-arawin ko rin siguro siyang i-bully. Oo, pero huwag niyo akong gagayahin kasi mali iniisip ko. Oo. Eh kaya lang, kasi hindi naman ako santo, no? Ayoko naman magsinungaling. Yun ang nararamdaman ko eh, di ba? Ayan, at dahil dyan, natapos yung ating tinola sa loob ng 21, oh, 22 minutes to be exact. Ayan. So, konti lang yung spinach na lalagay natin para pag kinain natin, hindi siya lamog. Ayan. Ayan na. Kwentong nanay lang po. Payong nanay lang. So, sana kung merong may matyagang manood ha, ng 20 minutes na to, sana may aral kayong mapulot. Oo. Sana lang, no? Ayun na nga. Mahalin natin ang ating mga anak. Oo, hanggat tayo ay nabubuhay, dapat lagi lang tayo nasa kanila. Malungkot ba yan? Masaya ba yan? Kahit na anong event na mangyayari sa buhay ng mga anak natin, dapat lagi lang tayo nakaalalay. Oo. Yun talaga. Yan ang papel natin mga nanay sa ating mga anak. Ayan, dahil po dyan, tapos na ang aking tinola. <laughs> Bye-bye guys. Maraming salamat po. Bye guys.